Totoo ba na merong natagpuan na malaking nilalang sa ating dagat? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa karagatan? Marami pang mga bagay o mga nilalang na hindi pa nadidiscover sa ilalim ng ating dagat. Kung titignan po natin, higit 70% ng ating mundo ay punong-puno ng katubigan. Masasabi po natin na yung karagatan sa ating mundo ay talagang napakalaki. So dahil po napakalaki ng karagatan sa ating mundo, marami pa pong mga hindi nadidiscover sa kailaliman ng dagat. Para po sa kaalaman ng lahat, 5% pa lamang po ang nadidiscover ng mga tao sa ating karagatan dito sa ating mundo. Ibig sabihin po niyan, 95% pa ang hindi natin alam kung ano bang meron doon sa ilalim ng karagatan. Kaya nga po sinasabi na yung dagat yung pinakamisteryosong lugar sa ating mundo. Marami pong dahilan kung bakit di pa na-explore yung maraming parte ng ating karagatan. Kasi nga po mga kapatid, yung karagatan sa ating mundo, napakalalim din po niyan. Ang nangyayari po sa pinakailalim ng dagat, napakadilim na dyan at di na po naaabutan ng sikat ng araw. So dahil po sa sobrang dilim dyan, mahihirapan po na makakita yung mga tao. Kahit sabihin po natin na maglagay sila dyan ng mga ilaw. At bukod dyan, dahil malalim po yung ating karagatan, sobrang lakas din po ng pressure sa ilalim ng dagat. Sobrang delikado po ng pinakailalim ng dagat kasi nga po napakalakas ng pressure doon. So hindi natin maiiwasan na talaga maraming mga tao ang matakot sa dagat kasi nga po hindi pa natin alam kung anong meron dito. Napakarami pa pong mga hindi na-explore sa ilalim ng dagat. May isa nga pong theory na nagsasabi kaya daw po tinigil ng NASA yung pag-explore sa ilalim ng dagat kasi nga po sobrang delikado doon. Sinasabi na may mga kakaibang nilalang daw sa ilalim ng dagat na iniiwasan nila. Kaya po hindi na raw po nila tinuloy yung exploration doon sa ilalim ng dagat kasi nga po sobrang delikado dahil sa iba't ibang mga nilalang na na-encounter nila doon. Kaya ang nangyari, nag-focus na lamang po sila sa space kasi nga po mas safe pa raw sa space kaysa sa ilalim ng dagat. Marami po talaga mga tao ang naniniwala na marami pong mga kakaibang nilalang sa ilalim ng dagat at may iba't ibang mga halimaw na naninirahan doon. Dahil nga po hindi pa na-explore yung ilalim ng dagat, ibig sabihin po niyan mga kapatid, marami pa pong mga hindi tayo nalalaman na iba't ibang mga nilalang na nandun sa ilalim ng dagat. Ngayon mga kapatid, may mga lumalabas na larawan sa social media na pinapakita po doon na parang merong halimaw doon sa dagat. Kung titignan po natin maigi yung larawan na ito, sinasabi po na ito raw ay parang isang ulo ng dragon o ulo ng isang halimaw. So nire-relate po nila yung nakita nila na ito doon po sa Leviathan, yung nilalang sa ilalim ng dagat na binanggit sa Biblia. Ito po ay napakalaking halimaw at talagang kinakatakutan ng mga tao noon pa man. So mga kapatid, totoo po yung Leviathan. Sinabi po talaga yan ng Bible noong Old Testament pa lamang. At talagang ito po ay kinakatakutan ng maraming tao dahil ito po ay isang halimaw doon po sa ilalim ng dagat. Pero mga kapatid, yung larawan po na yan na pinapakita na sinasabi nga halimaw sa dagat, hindi po yan yung Leviathan. Maaaring yan po ay linya lamang na nabuo doon sa dagat sa pamamagitan ng mga alon. At yun nga po, nagmukha lang siyang ulo ng halimaw o ulo ng dragon. Kasi mga kapatid, kung titingnan po natin, masyado pong malaki yung halimaw po na ito. Ulo pa lamang po makikita natin, sinlaki na po siya ng isang kontinente. Papaano pa kaya kapag kasama na yung katawan niyan? So mga kapatid, napaka-imposible na yan po ay isang halimaw. Parang katulad lamang po yan nung lumabas po dati na sinasabi rin na halimaw sa dagat na gumagalaw. Kamakailan lang po Meron mga kumalat din sa social media na sinasabi, halimaw sa ilalim ng dagat na nagparamdam pagkatapos ng solar eclipse. Sinasabi rin po nila na itong gumagalaw doon sa mapa na nakita nila, ito raw po ay yung Leviathan. Na yun nga kinakatakutan ng maraming tao. So ngayon, ito na naman po, meron na namang lumabas na sinasabi nga nila parang ulo ng halimaw doon sa karagatan. So sinasabi nila, maaaring yan daw po yung Leviathan. Kaya marami tuloy mga tao nagsasabi ngayon na meron talagang mga halimaw sa ilalim ng dagat at napakadelikado ng ating karagatan. Sa totoo lang po mga kapatid, hindi lang po sa panahon natin ngayon kinakatakutan yung dagat. Dahil nga po sa halimaw o kaya man, mga kakaibang nilalang na pwedeng lumabas doon. Kahit noon pa man po mga kapatid, panahon pala ng Biblia, sa totoo lang yung mga Hudyo, ang pinakakinakatakutan po nila na lugar ay walang iba kundi yung dagat. Ang paniniwala kasi ng mga Hudyo, yung pinakailalim ng dagat, na andoon yung mga masasamang espiritu. Kaya para sa kanila, yung ilalim ng dagat, ito po yung abyss. Yung abyss, ito po yung malalim na hukay. O kaya man yung lugar kung saan naninirahan yung masasamang espiritu o yung mga fallen angels. So kung titignan po natin yung dagat, symbolically o literal, ito po ay hindi magandang lugar. Kaya nga po kung babasahin natin yung Bible, madalas yung mga nangyayari sa dagat, hindi po magaganda. At yun nga po, yung Leviathan, nandun po siya sa dagat at kinakatakutan nito ng maraming tao. So mga kapatid, hindi po talaga magandang simbolo yung dagat sa Bible. Dahil yun nga po sinasabi, yung dagat, ito po yung abyss at naandyan po lahat ng mga masasamang espiritu. So kaya masasabi po talaga natin na maraming hindi magagandang nangyayari doon sa dagat. Kasi nga po, itong dagat, konektado po ito doon kay Satanas. Konektado po ito sa kadiliman at kamatayan. Kaya kinakatakutan po ito ng maraming Hudyo noong unang panahon. Sa totoo lang po mga kapatid, sa Genesis pa lang, sa paglikha pa lang ng Diyos sa lahat, makikita na po natin na yung dagat o yung katubigan, hindi na po talaga ito magandang simbolo. Dahil yung simbolo po ng dagat o katubigan noon pa man, ito po ay kadiliman. Yung katubigan po noong unang panahon, ito po ay pumapatungkol sa chaos o kaguluhan. Basahin po natin yung Genesis chapter 1 verse 2. Ang lupa ay walang hugis o anyo, dilim ang bumabalot sa kalaliman at kumikilos ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng tubig. So dito po makikita natin na sa una pa lang, hindi po talaga maganda yung simbolo ng tubig o kaya man ng dagat. Sa totoo nga lang po mga kapatid, merong dating satanista na sinasabi niya, ang pinaka-headquarters daw nila Satan o ng mga demonyo, ito raw po yung pinakailalim ng dagat. So yung dagat daw po, ito yung lugar na kung saan doon nagtitipon-tipon yung mga masasamang espiritu. Ngayon kung pupunta naman daw tayo sa Revelation, makikita po natin doon na yung halimaw o yung Antikristo, ito po ay lalabas sa dagat. Basahin po natin yung Revelation chapter 13 verse 1. Pagkatapos ay nakita kong umaahon sa dagat ang isang halimaw na may 7 ulo at 10 sungay. May korona ang bawat sungay nito at sa bawat ulo ay nakasulat ang mga pangalan lumalapastangan sa Diyos. Noong panahon po talaga ng Biblia, makikita natin na talagang hindi maganda yung simbolo ng dagat. Makita po natin na sa vision ni John, doon nga po sa Revelation, itong Antikristo na galing kay Satan, symbolically, ito po ay aahon doon sa dagat. Na yun nga, pinaniniwalaan na yung lugar na ito, lugar ng mga demonyo. At hindi lang po yun, syempre, yung sea o yung dagat, ito po ay sumisimbolo sa napakaraming mga tao. Ngayon, kung titignan pa po natin yung vision ni John doon sa Revelation, makikita rin natin na doon sa eternity, doon sa bagong langit at bagong lupa, wala na po doon yung dagat.
Basahin po natin yung Revelation chapter 21 verse 1. Pagkatapos nito, nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa. Wala na ang dating langit at lupa, wala na rin ang dagat. So mga kapatid, sinasabi na kaya wala na pong dagat sa bagong langit at bagong lupa kasi po mga kapatid, wala na po si Satanas. Totoo naman po na si Satanas ay nasa impyerno na kapag lumabas na yung bagong langit at bagong lupa. So ibig sabihin po niyan, symbolically, wala na rin po yung kamatayan o kaya man yung kadiliman. Lahat ng gawa ng kaaway ay wala na. So nakita nga po natin mga kapatid, yung dagat, konektado po ito kay Satan. Kaya pagdating po ng bagong langit at bagong lupa, ibig sabihin lang po symbolically, wala na po si Satan. Wala na lahat ng gawa ni Satan. Kaya po sinasabi na wala na yung dagat. So mga kapatid, yung dagat noon na nabanggit sa panahon ng Biblia at yung dagat ngayon sa panahon po natin ngayon, hindi pa po yan nagbabago. Kung ano po yung dagat noon, yun pa rin yung dagat ngayon. Kung anong meron noon sa dagat noon, yun pa rin po yung meron sa dagat natin ngayon. So kung sinasabi po ng Biblia na merong halimaw sa ilalim ng dagat at kasama na po doon yung Leviathan, hanggang sa panahon po natin ngayon mga kapatid, masasabi po natin na meron talagang mga halimaw o kaya man mga kakaibang nilalang sa ilalim ng dagat. Kasi nga alam naman natin yung katotohanan na talagang napakalaki ng dagat. So marami pa po tayong mga hindi alam sa ating karagatan. Pero mga kapatid, ang gusto ko lang po sabihin sa inyo dito, totoo po na marami pang hindi na-discover sa ilalim ng dagat at hindi pa po natin alam kung ano ba talagang meron doon. Walang sinabi yung Bible sa iba pa pong mga detalye patungkol sa dagat. Pero mga kapatid, malinaw sinasabi po ng Biblia na hindi po magandang simbolo yung dagat noon pa man.